So, ito na nga mga karels, magluto ako ng merienda na camote Q sa hapon na ito. Namimiss ko yung kamote. Matagal na akong hindi kumakain ng kamote. So, let's go! Samahan niyo ako! Ah. Ganito lang ang balat nito, pero okay pa to. Pagbabalatan natin. Yan. Orange color. Ito na nga. Malapit na matapos. Yan. Tapos na. Medyo orange siya. Malaki nito. Tapos slice lang na ganito. Okay. Patapos na to guys. Mga karels. Mm. Tigas. Ang ginamit kong kutsilyo ito. Tapos, ibabad natin sa water. <laughs> Agoy! Ibabad natin sa water para hindi mangingitim na. Tapon na yung tubig. <laughs> Huwag matakot. Lagyan ng maraming mantika. Isunod natin itong kamote. Mainit na yung mantika. Luto na ito guys. Kukunin natin at ihuli natin yung asukar. Tutunawin ko yung asukar para masarap talaga. Hindi ko sinabay yung asukar kasi mapait. Matagal to maluto. Matigas eh. So, kukunin na natin. Lagay natin dito. So, ito na nga. Naglagay na ako ng asukar dito sa kawali. Hihintayin natin na matunaw. Tunaw na tunaw talaga. Yung hindi na dumidikit yung asukar sa sandok. Imikos-mikos lang natin hanggang matunaw to. Hihintayin natin na hindi dumidikit yan. Dumidikit pa. Ito medyo tunaw na. Yan, hindi na dumikit. Time na na ilagay natin yung kamote. Tunaw na tunaw ang aking asukar. Yan. Nilagay ko na ang kamote. Tingnan nyo. Kapit na kapit yung asukar sa kamote. Look at that, oh. Napakasarap. Yan.
Kunin na natin to lahat. I'm sure hindi naman ito mapait. Tapos na.